So, hintay-hintay lang. So, ayan guys. So, 9:50, 9:55, nagpadala tayo ng pera dito sa ano ko, dito sa receiver natin. Tapos, 9:50, nasa 9:57, sabihin na lang natin na 9:57. Diba? Ayan, reload ko ito. Reload ko yan. So, ayan, dumating na yung pera natin. So, nasa ano lang guys, nasa 2 minutes lang, dumating kaagad yung pera. So, itong transactions na ganito, pwede mo itong gawin globally. So, ibig sabihin pala na napakabilis lang talaga ng transaction kapag gumamit ka ng cryptocurrency. Tapos, pagkatapos niyan is na walang fees or mababa yung fees at marireceive ka agad ni receiver, di ba? Nasa 2 minutes lang, dumating agad yung pera papunta doon sa ating receiver. Eto. Hi guys! Welcome to my channel, Pinoy Side Hustle TV. In this video ay ipapakita ko sa inyo, ituturo ko sa inyo kung paano magpadala ng pera gamit ang cryptocurrency. So, bakit nga ba maraming tao ang gustong magpadala ng pera gamit itong cryptocurrency? So, ang advantages kasi nito, first, napakababa lang ng transaction fees compare sa remittance centers at mga banks o bangko. Pangalawa is napakabilis talaga ng transaction guys. Hindi mo na kailangan maghintay pa ng mga ilang days, no? So, nasa minutes lang, matatanggap agad ni receiver yung pera na pinadala ninyo. Tapos, third is, yung security is napakataas kapag ginamit natin itong cryptocurrency. Meron din itong mga disadvantages guys. So, i-explain ko sa inyo mamaya. So, simulan na natin ang procedure. So, ang kailangan para makapagpadala tayo ng pera gamit ang cryptocurrency, dapat meron muna tayong centralized exchange. Itong Binance, pwedeng Binance, pwede ding BitGet ang gamitin ninyo. So, for example, meron na kayong Binance at nakapag-register na din kayo. So, kung gusto nyo, hindi ko na ipapakita dito guys kung paano mag-register. Kung gusto nyo naman ng tutorial on how to register to Binance or BitGet, mag-comment lang kayo at gagawan ko ng video yan. So, ipagpalagay na lang natin na tapos na kayong mag-register, tapos ang gamit nyo is Binance. So, mag-login kayo, tapos ganito yung lalabas sa inyo. I-click nyo lang ito guys.
Ito. Itong nasa taas, ayan. Click nyo yan. Tapos, ilipat nyo lang sa Pro. So, kaya mas preferred ko itong Pro guys. Maliban na hindi ako bagong user nitong si Binance is mabilis lang natin siyang ma-navigate. So, tapos guys, ang gagawin natin dito is magpunta tayo sa trade. Ayan. Trade. Bakit tayo pupunta dito sa trade section ni Binance? Kasi, di ba magpapadala tayo ng pera? So, ang kailangan natin gawin is kailangan natin mag-deposit ng pera dito kay Binance. Okay? So, mag-deposit muna tayo ng pera. Punta tayo dito sa, eto guys, P2P. Ayan. So, P2P, yung may arrow. Tapos, click natin yan. So, ang gagawin natin dito guys is mag-buy tayo. Bibili tayo ng cryptocurrency gamit ang fiat or yung currency natin. For example, bibili ako ng USDT. Ito siya, USDT. Ang gagamitin ko sa pagbili ng USDT is PHP or pesos. So, kung nasa ibang bansa ka naman, is pwede mong palitan yan. Ayan. Kung for example, nasa dito ka, nasa may UAE ka, pwede mong palitan yan. For example naman, ito. Ito yung currency sa inyo, palitan nyo yan, palitan nyo kung ano yung currency nyo. So, ibalik ko lang sa PHP. So, dapat iset nyo muna yan guys. Okay? At pagkatapos, piliin nyo kung ano yung currency na bibilhin ninyo. Itong USDT ba? Or pwede ding USDC guys. So, piliin ko na lang is yung USDC. So, ang i-recommend ko sa inyo, ang piliin nyo muna sa ngayon is USDC. Ito. Kasi itong USDC guys is nakapeg siya sa dollar. Ibig sabihin ng nakapeg siya sa dollar, yung value niya is 1 USDC is equal yan sa $1. Okay? So, USDC ang piliin nyo. Wag na muna itong USDT guys kasi balita ko, madidelist siya sa Binance. So, wawalain siya sa Binance. So, USDC ang gamitin nyo guys.
USDC is stablecoin, stablecoin yan, the same lang sa dollar. Okay? So, iset naman natin guys yung amount. Pagkatapos niyan is payment. Okay? So, amount. So, since demonstration lang naman to, ang ilagay ko na amount is 500. Kahit magkano guys, pwede dito. So, 500, confirm. Tapos, yung payment method guys. Pwedeng itong bank transfer, GCash, Maya. Depende guys kung ano yung gamitin nyo na payment method. So, sa akin, gagamitin ko itong GCash guys. Ayan. Kita nyo naman siguro yan, GCash. So, sir, pwede ba yung mga Bangko de Oro, Bank of the Philippines, or yung mga banks? So, if bangko yung gagamitin nyo guys, is napakalaki ng fee or mawawala na pera sa inyo kasi yung transaction fees kasi sa bangko is napakalaki guys. For example, GCash yung bilhin ko. Ayan. So, eto guys, for example, I mean GCash yung gagamitin ko pangbayad. Ayan ha. GCash. Ayan. So, itong mga nakikita nyo dito, ito lahat sila. Yan yung mga available sellers, mga verified at naka-online din. So, yung may green na yan, ayan, may green na maliit. Ibig sabihin yan, online sila. Tapos, ito yung USDT na available sa kanila na pwede mong bilhin. So, yan yung limit. So, itong available, meron siyang 194, 196 USDT. Yan lang yung amount na pwede mong bilhin sa kanya. Tapos, meron din siyang range. Ayan guys, 500 to, eto, 500 to 11,000. So, minimum, dapat 500 yung pwedeng bilhin ko sa kanya kasi yung sinet ko na amount is 500 din, maximum is 11,500. Okay? And then, so, di ba GCash yung pinili natin? So, ibig sabihin yan, kapag GCash yung pinili natin, yung per USDT, 1 USDT is mabibili natin siya sa halagang 58.64 pesos. So, ayan.
So, palitan ko ng USDC, almost the same lang din naman sila. So, USDC medyo kamahalan lang din naman yung USDC, no? So, pwede naman din yan guys, kahit USDC. So, kapag pinalitan natin ang payment method na bangko, ayan. For example, Banco de Oro. Ayan. So, yung sa Banco de Oro guys, is masyado yung mahal. Lalo na kapag nag-send ka. So, wag na lang yung mga bangko guys. So, kahit GCash is maganda na. Okay? So, balik tayo sa GCash. Ayan. So, for example guys, is mag-buy na tayo. Click na natin itong buy. Ayan, merong buy sa gilid. At ang nakikita nyo dito is, for example, ito. Ito yung ma-receive natin na USDC. So, if meron kang 500 pesos, makaka-receive ka ng 8.47 approximately USDC. And then, so payment method, nandito na GCash. At tapos, ito yung reviews. Itong nasa baba. So, place order ko na ito. Place order. So, take note lang guys na dapat hindi kayo lumampas sa time duration guys. Kasi kapag lumampas kayo dyan tapos hindi pa kayo nakapagbayad is makakancel yung transaction nyo. So, ayan, okay. So, i-chat mo lang si seller. So, hi. Online. Kasi dapat tanungin mo if naka-online sila. Kasi minsan kahit online sila is hindi agad sila nagre-reply. Or hindi kaagad nila nire-release yung pera. So, ayan. So, ayan. Oh, sabi niya, oo, naka-online siya. So, balik tayo dito. View payment details. Ayan. So, view payment details. Ito yung kanyang payment details. So, ang gagawin natin is, i-copy natin ito. Itong number niya. So, i-copy mo yan. Copy mo yan. Ito, may copy button naman dito nasa gilid. Ito yung copy button guys ha. So, wag niyong i-manual. Baka maano kayo. Ma-error kayo niyan. Or prone to error yan. Baka magkamali kayo. Iba yung masendan nyo. So, i-copy natin. Tapos, punta agad tayo sa GCash guys. Ayan. So, mag-send tayo dito. Click yung send. Tapos, express send. Tapos, i-paste natin yung kanyang number.
So, i-remove mo lang yung name niya. Tapos, yung amount is 500 yung nilagay natin doon sa Binance. Dapat 500 pesos din dito. So, click natin ang next. Tapos, verify natin yung name niya. So, ayan, Erwin yun, Erwin. Ayos, tama guys. So, i-send na natin yung na, mukhang hindi siya guys, no? Mukhang mali yung ano natin. Ay, Erwin, tama pala guys, Erwin M. So, confirm, click confirm. So, send. So, huwag kayong mag-alala guys kapag nag-send kayo ng pera, kahit hindi naman kilala ito, kasi yung nasa Binance is mga verified naman yun. Ayan. So, since na ano na natin, na send na natin yung pera, click nyo itong transferred notify seller. Yung nasa baba guys, transferred notify seller. Okay? Tapos, chat. Sabihin ko sa kanya, send. Pwede din natin i-download yung, saan ba yun? Yung receipt or resibo. Tapos, isend natin sa kanya para meron tayong proof. So, hintayin lang natin guys na i-release niya yung USDC. So, eto na guys, order details, order completed. Okay? So, for example, nakapag ano na tayo, diba? Nakapag-deposit na tayo. Balik tayo doon sa ating wallet. Okay? So, ayan, nadagdagan yung pera ko dito, no? So, tingnan natin sa funding. Ayan, meron akong USDC sa funding ko. Dito natin makikita yung dineposit natin na pera. Nasa assets guys, tapos funding. Ito. So, yung gagawin ko naman dyan is, dapat guys, hihingin nyo yung wallet address ng receiver nyo or ng papadalhan nyo ng pera. So, for example guys, ayan, mag-split screen ako dito. Split screen. So, i-open ko din guys itong BitGet. So, for example guys, itong pangalawang account ko sa BitGet, ito yung papadalhan ko ng pera. Okay? So, papadalhan ko ng pera to. For example, ito yung receiver.
Ayan, receiver. Ito naman yung sender. So, ayun. So, hoping na na-gets nyo. So, ang gagawin natin ngayon guys is kukunin natin yung wallet address ni receiver. Diba sabi ko ito yung receiver, tapos dito sa kabila, ito yung sender. So, ako na receiver, for example, ako yung receiver, ang gagawin ko is mag-add funds ako. Ayan. Add funds. Tapos, deposit crypto. Ayan. Deposit crypto. So, take note guys ha, na receiver muna ako ngayon. Ayan. So, since yung ipapadala ni sender sa akin is USDC, dapat USDC din yung wallet address na isi-send ko sa kanya. Yan. USDC coin. Tapos, yung piliin natin na network guys, dapat yung mababa lang yung fees. So, hanapin natin dito yung may pinakamababa na fees. So, kung titingnan nyo dito, yung fees na may pinakamababa, I think itong si ano talaga, si BEP20 network or si Binance Smart Chain. Ayan. Yung mga fees na dito is, ano na kasi, malalaki. So, itong piliin ko. Ito din kasi yung kadalasan na gamit ko. So, for example, si receiver is nakita na niya yung kanyang wallet address, which is ito. Ayan, yan. Itong, ano na to. Next ko muna. Yan nakikita nyo ngayon guys. Ayan, wallet address or deposit address. So, kailangan i-copy ko yan guys. So, hindi ko i-manual na i-type yan doon sa sender ko. Dapat i-copy ko yan tapos i-send ko doon sa aking sender. Pwedeng i-send nyo sa Messenger, Telegram, or depende guys kung saan yung ano nyo, transaction. So, make sure lang na private talaga <laughs> yung transaction nyo para hindi maano magkamali. So, ayan guys, no? So, lipat na ako dito guys kay receiver. I mean sender. So, ako na sender, for example, na-receive ko na yung wallet address ni receiver. So, yung gagawin ko naman is mag-withdraw ako. Withdraw USDC coin. Tapos, send via crypto network.
So, select from address book. So, mag-add ako ng bagong ano dito guys. Add new address kayo. So, add new address USDC. So, dito long press nyo guys. So, ayan. So, yung wallet address na yan, yan yung kinopya natin. Or yung sinend ni receiver. Tapos, ayan, select network. So, yung network guys, dapat the same din sa pinili ni receiver. Dapat naka BNB Smart Chain or BEP20. Ayan. Tapos, select platform or origin. So, yung gagawin niyo dito sa select platform is hanapin niyo kung anong platform ang gamit ni receiver. So, BitGet yung gamit niya, dapat BitGet din tayo. So, confirm. So, take note guys ha, dapat exchange yung piliin natin. Huwag yung wallet. Kasi Web3 wallet yan. So, dapat exchange. Ayan. So, confirm natin. Wallet label, optional lang naman yan guys. So, save. I-save na natin. So, verify with passkey. So, sa akin may passkey to. I'm sure sa inyo meron din yan. So, verification failed. Please try again or switch to another verification method. So, verify again na ko ito. So, my passkey are not available. Ang gagamitin ko is yung authenticator app para i-verify ito. So, sa pag-set ng authenticator app guys, so gawan ko na lang ng ano yan, video. If gusto nyo, if hindi nyo pa alam yung authentication method or yung authenticator app. So, ayan, type ko dito, 158. Tapos, email. So, yung purpose nito guys, kaya merong passkey, is para, for example, merong nag-access sa account nyo, hindi nyo alam. So, hindi kaagad nila papadala yung pera or matransfer. For example, mga hackers. So, dadaan muna sila dito. So, hanapin ko muna yung code na sinend ni Binance sa akin, nasa email ko. Ayan. 58. So, okay na guys. So, verified. So, select from address book. Bumalik ulit siya. So, ito yung kanina. Ito. So, iselect natin yan.
Ayan, automatic nag-detect yung network. So, minimum 10. So, 10 yung minimum guys. So, yung available ko dito is 8 lang. So, ibig sabihin, hindi tayo makapag-transfer. So, maglagay, gawin kong 10 yan. Balik muna ako doon sa aking funding. Ito. Tapos, yung minimum is 10 USDC. Dapat, yung 500 pesos ko pala is hindi siya sapat, no? So, at least mga lampas, mga 600, I mean, mga 700 pesos siguro is aabot na yun ng 10 USDC. Yan, so 10 USDC lang yung ipapadala ko. Tapos, network fee. Ayan guys, network fee, wala siyang, ano no? Network fee is 0. So, ibig sabihin guys, libre lang magpadala kapag nasa 500 pesos yung pinadala mo or up guys. So, for example, gawin kong $17 yan or USDC. So, 0 lang yung fee. Nasa 1,000 pesos yan. So, $10 na lang. Tapos, withdraw. Ayan. So, i-verify nyo muna yung wallet address kung tama ba. Tama naman yan dahil kinopy natin yan. Tapos, pinaste. So, walang bayad. Libre lang magpadala. Confirm ko na yan. So, confirm. So, yung disadvantage dito guys is kapag mali yung napasahan mo ng ano, mali yung wallet address mo na napasahan, yan yung disadvantage. Hindi mo na makukuha yung pera. So, verify again. Verify with passkey. So, may passkey. Balik ako sa Authenticator app. Tapos, type ko itong ano dito, code. So, withdrawal processing. Processing pa guys. So, anong oras ngayon? So, 9:55 no? PM. So, tingnan natin mga ilang minuto dadating dito yung pera natin. Yan, i-reload lang natin ng reload. So, medyo mahina din kasi yung internet dito. So, 9:55 natin na send, no? Ayan. So, i-reload ko lang, 9:55. Tingnan natin kung gaano kabilis yung transaction. So, bine-verify pa kasi ni ng mga miners or ni Binance yung transaction natin. So, 9:55. So, tingnan natin anong oras or ilang minuto ipaprocess yung transaction.
So, hintay-hintay lang. So, ayan guys. So, 9:50, ano, 9:55, nagpadala tayo ng pera dito sa, ano ko, dito sa receiver natin. Tapos, 9:50, nasa 9:57, sabihin na lang natin na 9:57. Diba? Ayan, reload ko ito. Reload ko yan. So, ayan, dumating na yung pera natin. So, nasa ano lang guys, nasa 2 minutes lang, dumating kaagad yung pera. So, itong transactions na ganito, pwede mo itong gawin globally. So, ibig sabihin pala na napakabilis lang talaga ng transaction kapag gumamit ka ng cryptocurrency. Tapos, pagkatapos niyan is na walang fees or mababa yung fees at marireceive ka agad ni receiver, di ba? Nasa 2 minutes lang, dumating agad yung pera papunta doon sa ating receiver. Eto. So, hoping na nakatulong ang video na to. If you like this video, don't forget to subscribe to my YouTube channel. So, thank you guys.